ito yung mga ginagawa namin sa araw ng aming lolo na si Roberto Cinco Senor. o oh, nandot kayo mga kayo o oh, sus kapila nagyod niya si Tumba mga kemdeli hay igot nagyod Buntag sa iyo palang daan na nanihatag na magbanok. Pa salamat sa sponsor na sa si Ken J Montaire. Salamat Ken sa si sponsor sa manokin. Tapatugaan na mo si Roberto Cinco. Sa ng butan. Salamat Ken, thank you. We pray first before we start our activities. Amen. Amin. <saiden> <get> <Onion>

Next batch <laughs> <laughs> Happy birthday, to happy you birthday, you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, to you yeah. <laughs> <laughs> na natin klaro ay ang karera ng sako sa race tignan mo naman itong si Pao Pao oh. ano mm. oh ay <laughs> Pao dan ang na napupukit mo si Incha hindi mo dano na yun so Gens mas go on mga kasalad kahit na wala nang si Pao Pao Okay, continue lang Okay lang yan Dahil baka pa naman si Pao Pao Sa susunod, Galingan mo sunod Pao ha. Dapat malakas yung loob mo Pao Kaya mo yan So, sa palagay nyo, sino mo na lalo? <laughs> Ah jasper go jasper, again, again, again. oh <laughs> uh, uh, yeah, what a video! ada race oh. simply <laughs> Oh, <laughs> lakan, oh, Maram, oh, oh, <laughs> uh, pangalawang laro ito okay let's go so kasino so yung unang mga sa puteriya sa mga daon hmm. ah, boy kaluntanon versus boy hotdog sa so, paragenyo sinong mananalo mga kasalat ando hmm. boy hotdog okay <laughs> kata menat osa osa lang osa osa lang alahap itda itda paspasi itda na. paspasi itda itda paspasi itda itda paspasi na. itda paspasi itda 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 Ala, kaya't ang bayad talo pa rin, Congrats boy ka Congrats. bago lang kayo sa aking Facebook at YouTube kalimutan mag like, comment, and subscribe at follow my Facebook profile salat selamat po tignan na si boy scatter na kasalado. oh, dapat hey. oh, Lumpuh. Oh my god. <laughs> Congrats, saya mau sam-sam nih biskat nih, Rey. Abi, itu mau target, itu apa? Mustahil nih hawa kan nih aneron, kaya bukan nih mata <laughs> buntak <laughs> saja. Congrats biskater, mau <laughs> dengar kau makan lewat makan salad, oh, makan guapo, makan guapa. Mm. Mga Senko family. si mm. na, si, si, si Boy, Anak ni Roberto Singko Junior O, oh. o oh, mama. Si Boy Totoy. O, oh, ni... Need... Hmm, hmm. Mama ay kaya Miss Sama na si Boy Hatdo ko. Oh. ah. Tsuk! rabi, Boy lang sa kalam. Mm. O, oh, mana si Joseph. Mm, awal. Mm. Mm. um awal, oh, um sama paru cember ne, um mm. thanks for watching